Well, nagte-testify na ako dito. Atras pa ba ako? I challenge you. Congress, Senate, di ba ang hilig nyo magpatawag ng mga resource person? Sa issue ni Ka Eric at ni Lorraine Badoy, piniga nyo sila kung sino ang nagsabi na allegedly may one point eight billion na ginastos si Tambaluslos sa kanyang travel funds. Pigain nyo kami. Para mas maganda, para idokumentado natin, para maging proud Filipino tayo na once, di ba, sa buhay natin ay mayroon tayong presidenteng Addictus Benedictus ng Polvoronic. Congress! Tambaluslos, ikaw ang Speaker of the House. You have the power. Kayo na sa inyong power. You open an investigation in aid of legislation na sinasabi ninyo. Ipatawag nyo. Mag-imbestiga kayo. At pigain nyo kami. Sino ang may hawak ng pulburon? Para mas maganda, i-flash dyan sa loob ng Congress. Mas maganda yon. Dokumentado. Mapapanood tayo lahat ng mga tanyag na mga leaders sa buong mundo, hindi lang sa vlogger. Pigain nyo at panagutin nyo kung nagsisinungaling kami. Okay? Pwede naman ako sa, yes, mag-Senate hearing, tapos mag-Zoom ka, Maharlika. Yes! Pwede naman yun. Oh, pwede naman kahit sa ano ba, yes ko, pwede naman tayo mag-Zoom. You open an investigation kung meron ba na polvoron video, i-drag natin lahat. Baka maloka kayo. Do you think ilalabas na lang ng ganon-ganon? Yan. Sabi, total nanonood kayo Congress eh. Di ba kung gusto niyong malinis si Marcos Junior na siya ay hindi nagpupulburon ever sa buhay niya, ipatawag niyo kaming lahat. I'm willing to testify here sa screen ko. Pigain niyo ako. Pigain niyo ako ng bonggang-bongga, Maharlika. Saan nag-ugat? Ito, ito. Sino ang nagsabi sa'yo? Ano nangyari? Dadadad sa inyo. Huwag yung papatayin ninyo yung Facebook account namin. Yan ang tama. Gusto nyo kaming patahimikin. Dalawang Facebook account ko, page ko, binagsak ninyo. So kung gusto nyo akong susukuyugin ng bonggang-bongga, nagigil kayo eh. Gusto nyo ako ipagurgur, di ba? I challenge you, Congress and Senate, open an investigation about sa sinasabi ni Maharlika na polvoron video. So, ang buong mundo ay makikinig, mag-tune in. Hindi natin ipapalabas sa Maharlika, uh, sa Boljak T V o sa amang Facebook, sa Congress natin, para mag-viral naman kayo. <laughs> Di ba? Para mag-viral kayo. Oh.
How about the statement of Jason sa ano ba yung palangga? May sinabi ba? Lahat ipatawag na. Bakit ni isa sa kanila? Bakit piniga nyo si Ka Eric at si Lorraine kung sino ang kanyang uh, source? Sino ang kanilang sources doon sa one point eight billion? Pigain nyo kami. Ako gustong-gusto ko mapiga ako eh. Pigain nyo ako. <laughs> Kung saan nagsimula ang Polvoron video. Dali, come on, bring it on. You have the power. Nagsasaya kayo? <laughs> Dahil sinabi ni Duterte, <laughs> na wala yan. <laughs> Lisa, diba? Ang sister-in-law mo mismo ang nagsabi na nagpapabili ka ng pulburon, nagtatanong, wala kaming kinalaman. Diba? Simple as that. If this is damning, mga palangga, sa rep, well, <laughs> tangin ang reputasyon ni Kuting. Kung ito ay nakakasira, which is talaga naman, hindi lang nakakasira to kay Kuting. Nakakasira sa buong sambayanang Pilipino, nakakasira sa ekonomiya, nakakasira sa seguridad, nakakasira sa bawat kinabukasan ng Pilipino. Diba? O, sabi ni Re- Rehobot din daw si Imee, kaya, kaya ano sabi? At yung tungkol sa pagiging pagluhod o pagmamakaawa ni Imee na tanggalin si Kuting sa narco list, ipaimbestigahan niyo sa Congress. Tangina niyo, ang tatapang niyo lahat yan. Haharapin ko kayo dito sa Zoom. Lahat kayo na nanggipit kay Lorraine. Kahit paikot-ikutin niyo ako ng mga tanong, sasagutin ko lahat ng question niyo. Oh, gusto niyang protektahan si Marcos, di ba? Open an investigation. And the people will listen. Ano? Post ni Jason sa December twenty-seven, bakit hindi na ako excited na makitang muli yung video ng isang mama na may pulbos sa ilong at gilagid? Ayan, ay matawag nyo kami lahat kung ano yung mga statement, ano yung mga cryptic statement. Ako, straightforward. Na sinabi sa akin ng aking source na nilalako ng ten million noong twenty twenty-two ang Polvoronic video. Hindi ko kinonfirm kung ako ay may hawak o wala. Hindi ko rin kinoconfirm ngayon kung ako ay may hawak o wala. Bahala kayo. Diba? <laughs> Bahala kayo mag-guess, Lisa. Pero alam, you know? Tapos ipatawag niyo rin si Nikki Coseteng. O kayo, talagang buong buo. Ayan, nandyan sa Pilipinas. Patawag niyo kaming lahat. Diba? Nag-akusa, past man o present. O, tapos sabi si, si Duterte, naku, fake news si Maharlika. Naniwa, naniwala sila kay Duterte, pero noong kampanya, <laughs> ayaw nila maniwala kay Duterte. Ang siraulo. Mga gonggong! Okray lang kayo niyan eh. Ano ba yun? <laughs> <laughs> Itong akusasyon na ito, at stake ang buhay ng Pilipino. This is not really accusation. This is a revelation coming from my sources. Baka magulat ka, Lisa. Yung mga taong sumisipsip dyan ngayon sa likod mo, idadrag ko silang lahat. Okay? Yung mga taong kinabangga ako at kung ano-ano ang mga chinichika dyan ngayon sa likod mo, bibit-bitin ko kayo lahat sa Congress at sa Senate. Kaya magtigil, ha? Okay? Kaya magtigil kayo sa kasiyahan ninyo. Kung gusto nyong sumaya, open an investigation, as simple as that.
I will not be able to take medical home leave upon completion of my existing contract before commencement of.
Nag-open nga kayo dun sa one point eight billion na allegedly ni Eric at saka ni, ni Ka Eric. Eto, Coca-Cola, Polvoron, ayaw nyo mag-open. So pag hindi nyo ginawa yan, ibig sabihin, takot kayong ma-expose ang Polvoron video. So yun yung challenge ko sa inyo. O ano, Lisa, lalaklak ka na naman ng polvoron. At ipatawag nyo rin ako. O pag-usapan na natin tungkol kay Kuting. Okay? Namuntik na siyang mategi. Dahil sa kanyang muscle spasm, nataranta ka, Lisa, sa Malacanang. Diba? Ipatawag natin yan kung saan nanggagaling yung mga yan. Ipatawag natin na nung nag, ipatawag, ipatawag niyo pala ako. Okay, na nataranta ka, Lisa, at na yung December to December three, na nagpupul, na, na kunyari nag, nag, ang tawag dyan, nag-COVID-COVID run yan si Kuting mo. Patawag niyo ako. Huwag niyong patayin yung Facebook ko para makita niyo yung timeline doon kung kailan ko pinost yung polvoron. Ang hirap sa inyo, duwag. Okay, mga polvoronic kasi. Polvoronic yung utak ninyo, hindi nagpa-function. Wala ka, nasa inyo ang power, nasa inyo ang pera, pero the only way na kaya nyong gawin, eh, i-shut down kami. I-shut down ang Facebook namin. At hindi yan magandang strategy. Pang-polvoron yan. Pinikitil nyo ang akin, ang aming malayang pamamahayag. Kung gusto nyo talaga akong parusahan, dahil si Maharlika nagpapakalat ng fake news, si Maharlika nung the destabilizer, chuchu-chuchu. Call a Senate hearing and Congress congressional hearing.
I will not be able to take illicit home leave upon completing of my existing contract before commencement for a new contract.
Simple as that. Then let's drag everyone in the country. Drag natin ang mga taga Forbes Park, mga taga Ayala Alabang, lahat i-drag natin sila. At nang baka dyan ay talagang sama-sama ang ating power. Tawanan kayo sa U S A, Polvoron. Eh gusto nilang magkatawa-tawa ang Pilipinas eh. Di ba? Para naman maging lalo natin panindigan yung pagiging proud Pinoy natin. Alright? Sino? Oh, go Mother Dragon, sabi ni E B. Sino kaya ang kumuha ng video? So, yeah, this person, hindi, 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 this, marami pala, hindi lang person. Ito mga personalities na ito parang kailangan natin sila protektahan. Baka gurgurin to.
At kapag ginorguri ang mga personality na yan, I know them, mga taong ito. Kilala ko sila. Kilala nyo rin sila. Okay? So kaya nga, ganito lang ang mangyayari dyan eh. Di ba? Sinabi ko sa inyo na kinukumbinsi ni Imee Marcos yung kanyang kapatid na si Kuting na mag-step down na dahil sa ginagawa ni Liza nila sa panghahalay sa ating kaban ng bayan. In terms of polvoron, in terms of pag... Ito pa, Liza, Jutang Ginemes ka. Ito mainit-init na balita. Pinapakuha ko lang yung mga pangalan ng kamag-anak niya na inilagay ni Liza Marcos sa plantilla position sa iba't ibang ahensya ng gobyerno na hindi nagtatrabaho pero sumusweldo. So if you want to clear your name, Kuting Polvoronic Video, you are the most, kayong dalawa ni Liza Smugs, well, taga-perma-perma ka, the most powerful person in the Philippines. At ako, ano ba tingin niyo sa akin? Ito lang na kaya niyong tirisin. Then, call a hearing. Push your tambaluslos. Hearing natin tungkol sa polvoron video. Ka-challenge ko yan sa mga <laughs> kongresista. Labas natin! Nang magkalit, magkaalaman na yung mga taong bayan nang matapos na itong polvo-polvoron issue na ito. Diyos ko po. My goodness. Ito lang yan. Ferdinand Marcos Junior, A K A Kuting ng Norte, kung ayaw mo madrag ka sa Congress, para mapatunayan mo, right there and then magte-test tayo. Hindi pwede yung sabit-sabit ng form. We will get doctors. Okay, kung pwede mag-import tayo ng mga Amerikanong doktor. Okay? Kung pwede, para walang bias. Kasi ang pwede niyong bayaran lahat, doktor, pwede niyong bayaran lahat. Yung uh, private na walang, you know, walang kinalaman sa inyo. At mag-drug test ka sa harap sa Congress from, you know, pakita natin sa taong bayan kung malinis ka. Kaya kung hindi ka, kung hindi ka pulboronic. The only way para mapasinungalingan si Maharlika, si Duterte, si Nikki Coseteng, at ang iba pa na mga general na mga makikit, matitikas at matitigas na nakapanood na. Okay? Nitong polvoronic video na yun. The only way para masave mo yung asmo kuting ninyo, buksan, papuntahin si Kuting, si Liza, sama na lahat na yan, at kumuha tayo ng doktor na magte-test sa'yo. At kapag ako'y mali, okay, sa mga sinasabi ko at ang mga taong magiging involved sa hearing na ito, parusahan nyo kami ng ayon na ayon sa batas. Ay, my God.